Yan ang napala nyo. Hindi kasi kayo nakikinig eh. Isipin nyo, nakakahiya. Muntik na kayo matimbog ng mga pulis. Nasayang pa lahat ng mga pinagpaguran nyo. Tayo mga mga hold up. Tapos ngayon tayo paano hold up? Di ba nakakahiya yun?
Hoy! Boji, tumigil ka na dyan, ha? Alam ba, kanina pa ako nabibingin dyan sa mga sinasabi mo. Eh, ikaw nga itong hindi marunong sumunod sa usapan natin o walang iwanan, di ba? O, eh, anong ginawa mo? Puro, puro negatibo yung nasa isip mo. Putak ka ng putak eh.
Hindi, dapat tong si Overdose ang sisihin eh.
Pwede ba? Tumigil na nga kayo dyan? Lalong sumasakit yung ulo ko sa inyo eh.
Oh, tumigil na daw kayo.
Alam mo, Kinky, tama rin naman si Boji eh. Hindi natin linya ang hold up. Tignan mo, minsan nga lang nating sinubukan. Sumabit pa. Mabuti pa siguro, bumalik na lang tayo sa dati nating trabaho.
Oo nga, Kinky. Alam natin ang mga pasikot-sikot dun eh. Iniisip ko lang naman yung kaligtasan mo eh.
Alam nyo, yun din yung iniisip ko eh. Naunahan nyo lang ako. Tata Kanor! Nabuhay kayo!
Ano, kamusta? Alam niyo naman ako. Parang kabuti, bigla na lang sumusulpot.
Alright! Yes!
Kayo pa.
Ah, siya nga pala. Siya si Hudlo, na gustong gumurupo rito. Pakikinabangan yan.
Aba eh.
<laughs>
Basta rekomendado nyo, Tata
Ano?
Oy, bunso ko.
Kanor, walang problema sa akin. Approve yun, ha?
May alam ba naman yan? Baka mamaya pabigat lang yan sa lakad. Ang masama niyan, baka mamaya pakawala ng mga piko yan.
Pare, walang hudas sa pamilya namin.
Yan ang sabi mo.
Alam mo, ikaw, Boji, kahit kailan, ang laki-laki ng problema mo. Bakit hindi muna kaya natin subukan para matanggal yung sakit ng ulo mo? Ano sa tingin nyo, Tata Kanor?
Walang problema sa akin. Tutal, tinuro ko ng lahat sa kanya mga nalalaman ko.
O sige, subukan natin. Tingnan natin kung di mapahiya yan.
Pare, hindi ako lumalakad na may tinik sa daan ko. Winawalis ko muna.
Pwede ba yung i-test drive?
Oo. Basta kayo, pwedeng-pwede. Bahala ka na muna dyan, pare, ha?
Sige lang.
Tetest lang namin to.
Oo.
Uy, okay to ah. Talagang feel na feel ko siya ah.
Ganda, no?
Okay. <laughs> Ibang-iba talaga, no? Pag, pag mahal.
Ang ganda ng ride, ano? Ibang klase.
Oh, uy, okay lang sa'yo ah.
Top of the line yan ng Benz.
Baka nakakahiya ah.
Hindi.
<laughs> Tsaka alam mo, to, pabibili ko to sa papa ko.
Hmm. Oh, sige.
<laughs>
Ipabili mo na dahil maganda naman talaga ito eh. Kayang-kaya niyo yan.
Alam mo naman, birthday ko kasi, kaya yun.
Ah, happy birthday, ah.
Ay, nako, nakakatuwa talaga, no?
Oo.
Favorite color ko to eh.
Oo, maganda yung kulay.
Mm, kung makakakain ka pa.
Pare, baba! Ano ibig sabihin nito?
Pahiram lang ng kotse mo.
Ano ibig sabihin nito? Hoy! Kotse ko! Kotse ko! Hoy! Bumalik kayo rito! Lagot ako nito sa amo ko!
Boss, wag. Wag. Wag.
Pinahirapan mo kami, ha?
Napakayo! Ano ba? Bro, tama na! Mga tao yan! Ano? Hindi yan mga baboy!
Nagpapatila sa nila!
Tama na! Ano ba? Tigil! Tama na! Maupo ka na! Awat na! Tama na! Tumigil na kayo! Konsinti mo yan! Tama na yan! Pare-pareho kayo!
May hinahabol ba tayo? Kunin ang mga baril yan!
Tama mo!
Akin na! Tara na!
Hoy! Ano?
Tama na yan!
Patayin na kita! Papatayin na kita para mawala na kasamaan mo sa mundo!
Bro, tama na yan! Awat na, bro!
Napakasama mo! Napakasama mo!
Tama na!
Pare! Pare! Yan ako anak mo!
Bro, tama na! Bro, tama na!
Ah! Magkumpare tayo!
Commander! Huwag ka maingay. Marinig tayo.
Bro! Baril ko!
Tara! Ano ka? Iiyak o tatakas kayo ni Angel?
Commander! Dito, dito.
Ah. Ah. Paano yan? Wala na tayong pupuntahan. Sukol na tayo. Gustuhin ko man kayo ilaban. Wala akong gamit. Kalansay, kailangan sakripisyo kita. Masasaktan ka nga lang. Pero ginagarantiya ko sa'yo, hindi ka mamamatay. Ang importante, si Angel makapuga.
Tama, tama. Kay Angel sila mainit.
Kalansay, pinagod mo ako, ha?
Yariin na natin to.
Tama na, sir.
Oo, oh, na natin yan. Yariin na yan. Na.
Wag. Ako yayari dyan.
Alam niyo naman, sir, ang sitwasyon ko dito eh. I'm in a very critical area. No matter what, sir, alam niyo naman, hindi ho ako pwedeng magpaalis ng kahit na isa kong tao.
Ang mabuti pa, mag-report ka sa akin dito.
Swerte mo, buddy. Mabait pala si
Huwag mo nang binabastos sa apelyido nun, Duterte.
Oh.
Hindi, isipin mo ha, mabait talaga. Isipin mo, disciplinary action lang ang binigay sa akin. Kung iba-iba yun, di pinakulong ako nun.
Eh, dapat yata sa'yo makulong minsan-minsan eh.
Abay, kung makukulong ako, dapat pati ikaw makulong din.
Ay, hindi. Talaga si Duterte, Duterte, mabait pala talaga yan.
Oo, mabait talaga.
Oo.
Si Colonel.
Kanina pa hinihintay sa loob, sir.
Thank you.
We are in this area. Lieutenant Flavier, you'll be assigned here. At ikaw, De La Cruz, you'll be here. Although isang location, pero may kalayuan din to. At ang pinakamabilis na daan, dito sa ilog. Medyo risky nga lang. Gusto kong malaman nyo na ang mga kalaban natin ay Muslim rebels, but more on Muslims. Is that understood?
Yes, sir. Yes, sir.
At ease, you may take your seat.
Yes, sir.
Andiyan na ba si Carino?
Yes, sir.
O sige, papasukin mo na.
Yes, sir. Sergeant, pasok ka na raw.
Eto na.
Buddy, ipapasok ko na raw.
Eh, ay! Mm. Sa'yo na. Good luck, buddy, ha? Hiccup! Sir!
Carino, Lieutenant Flavier will be your new platoon leader.
Sir.
At silang apat naman ang magiging replacement sa mga namatay mong kasamaan. Inassign ko muna si Duterte rito. Carino, inaasahan ko na hindi na maulit ang nangyari, ha?
Yes, sir.
Okay, that's all, gentlemen. You may go now.
Yan na ba mga bagong kalachuchi?
Mm, yan na mismo. <laughs> Mm, mababango pa! <laughs>
O, paano, mista?
O, mista, kung ano to naman eh. Kung may problema ka, tumawag ka lang sa akin.
<laughs> O, syempre, kanino pa ako tatawag dito? Ikaw lang kakampi ko.
Ingat ka.
Ikaw din, pag may problema, tawag ka.
Oh. Sige.
You prepare one team. We'll conduct patrol now.
Ngayon din, sir?
Ngayon din. Move.
Yes, sir.